Tara guys, samahan nyo ko, panoorin natin to. Nakakakilig, di ba? <laughs> Pati ako kinikilig. <laughs>
You, you're the air that I breathe. Yes, and you, you are all that I need.
Ibang-iba na yung mga kilos nila na mula noon eh.
You are the sun, a gift of life. You are the my comfort at night.
Kung ikukumpara mo ngayon.
Yeah. Tingin ka sa, sa sunflower.
You are the water that keeps me alive.
Tapos tingin ka sa akin.
Sabagay, mabait naman si Papa Jom.
Yeah. Ayun.
On which I stand.
Oh, pwede na yan. Eh, ganda.
Wherever you go, I follow you there. Whatever you do,
Nagiging komportable na sila sa isa't isa.
and I will be forever true, true to you.
Oh, baliktad na ngayon si Carla na magdadrive. <laughs>
Future days, wherever you go, I follow you there.
Susunod niyan, kiss naman. <laughs> Bago po muna ang lahat, shoutout po muna natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab, at sa buong community ng Kalingap, at sa Karepa Reactors, shoutout sa inyong lahat.
Uh, pero ngayon, andito tayo sa isang ano, bulkan.
Kaya nga po. Siyempre, dahil naman po yung kay Kuya Rab, sa Kalingap, siyempre sa mga sponsor.
Kaya nga. Mm.
Kaya salamat sa mga sponsor dyan.
Kasi kung hindi naman po dahil sa kanila, hindi ko naman po mararanasan yung ganitong bagay.
Hmm.
Siya nga eh.
At hindi tayo pakikiligin ng <laughs> jump cart.
Kaya napaka-difficult natin.
Kasi dami ko na pong napuntahan dahil sa Kalingap.
Mm. Marami kang napuntahan, wala ka pang passport eh. Pero, naku, asahan ko, mas marami pa tayong mapupuntahan dahil sa Kalingap.
<laughs>
So, yun. Ah, ito, dito pa lang sa Pilipinas. Ibig sabihin baka if ever punta tayo ng ano, Pilipinas, ay ng ano, ibang bansa.
Eh no, baka mas maganda yan ah, pagka sa ibang bansa.
Pa rin po pag madami siyempre.
Sa bagay, sa bagay. Masyado na rin pati ako sa mga ano, ibang team, ano. Buti nga, maganda yung panahon ngayon. Kaninang umaga medyo naulan ng konti eh. Pero sayang nga lang, hindi pa masyadong ano yung bulkan, hindi pa nagpapakita. Ano kaya, kumusta ka ngayon?
Okay, okay na po.
Okay naman na.
Siyempre, kasama po kayo.
Ay, <laughs>
Sige, labas mo pa service natin na Kasi mamaya, kasi hindi natin makikita masyado.
Mas masaya talaga pagka kompleto.
Medyo,
Kompleto buong araw mo pagkakasama mo, mahal mo eh.
Magayon. Alam mo ba magayon? Oo. Parang ikaw, magayon.
Parang iyon. <laughs>
Magayon ka ba?
Magayon pala, maganda.
Alam mo sa Bicol? Oo, hindi alam mo yung salitang padakta.
Pada kita.
Ano ibig sabihin nun?
<laughs> Ano daw yun? Paki-comment guys, kung ano yung ano yun, ibig sabihin, ano yung ano yun, big, salitang Bicol.
Basta alam mo sabihin, huwag ka na kasi mahiya. Sabihin. Isa.
Pada, pada kita? Ayun. <laughs>
Ba't ka pinagsigawan?
Paki-comment guys kung ano yung ano, salitang Bicol na ang Tagalog ay mahal kita.
Eh, bukod sa padang, may iba ka pa bang alam na salita?
<laughs> Ayaw niya naman salita.
Meron pa yan. O yan, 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 yan. Ah, ako na rin magsasabi, ako na rin mag-ano. Ah. Alam mo ang salitang magayon ka.
Ganda mo.
Yun, magayon ka. Parang alam mo yun, magayon ka.
Isa po ito sa hindi ko makakalimutan ng travel natin.
Sana, no? Oo, ah, asahan mo marami pa yan.
Asahan natin at makapapakilig tayo pa, mar- hindi lang dito sa Albay.
Pero tingin ko ang ganda ng sumigaw dito. Pati sumigaw ako kahit malapit pa ako.
I love you, Carla. <laughs> Nahihiya si Carla. Yan, ganun talaga eh. Pagka yung nararamdaman mo, hindi ka nahihiya. Kaya mo isigaw. Pangalandakan pa.
Hindi na tayo.
Ang dami ng ano. Ayun pala. Ito pala ang tatalo sa love team. Oh. Anong <laughs> panaman ng love team dyan? Oh. Ayan na, binuhat na. <laughs> Di ba? <laughs> Um, Panis yung love team, oh. Yakap, oh, di ba? <laughs>
Kaya nga eh, sakto-sakto sa ano, dito sa ngayon. Ang dami. Tsaka, di ba ito yung paborito mong kulay? Dilaw. Oo, sayang nga lahat. Ano, kung pwede nga lang akong pitas, pinitas ko na ito. Ilalagay ko dito sa ano, sa tenga.
Okay.
Bawal kasi eh. Yan ko nagkataon para kang si Rosalinda. Ang Rosalinda ng buhay. Ako naman yung siya. Tama, hindi nga ako eh. Ang kaya ang mo, kitang-kita na yung ngayon. Ang sabi ng mga taga-Albay, kapag daw ang may makita sa dalawang taong nagmamahalan, ibig sabihin, nasa tamang tao.
Ayun, no.
Totoo ba yun? Naka-interview niyo lang ng po.
Hindi, yun sabi ng mga taga-Albay dito. Super naman talaga yung mga taga dito. Kasi alam mo, may kanya-kanya silang mga to. Pero yung wala kasi, kasabi ng mga taga-Albay, tsaka marami na rin sa akin, marami na rin nagtatanong dyan.
Sabagay, mabait naman si Papa Jom. Talaga naman. Gentleman.
Totoo po yun.
Hmm? Wala na. Hindi, naniniwala kang nasa tamang tao ka ngayon.
<laughs>
Ay, grabe, dami ko lang napatunayan sa'yo ah. Pero, ano, susunod ako dito.
Opo, tara po, na po.
Ay,
Hindi ka ba nahiya?
Ito
Kaya niya isigaw, di ba?
Hindi talaga pag nanonood ka, pagsisigaw mo talaga.
Di ba?
Oo,
Hindi ka mahihiya.
Teka, teka, sayang yung pagkakataon. Dito ka saan? Yan, dito ka picture dito. Dito, dito, dito. Yan. Picture kita yung ulit isang sa mga sunflower. Yan. Hawakan mo yung sunflower. Uy, gusto na ito, baka mahulog ka dyan. Yan. Three, Tapos isa ko may hawakan ko. Pero alam mo yun yung sa may day. Huwag mo muna kumakain na lang. Tapos, titignan kita, tapos magkakakamay tayo. Three, four, three. Tingin ka sa sunflower. Tapos tingin ka sa akin. Dito. Ayun. Grabe. Parang gusto ko dito kanina. Di ba kada ano, kada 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 gagawin tayo. Pero ano, buhat natin yung touch sign. Pero dapat tayo dito, dito tayo. Dito lang pala. Iyan natin yung ngayon. Kasi ba? Ah, sige na yan. Eh, di. Yan na. Ay, ay, alam mo lang. Isa na lang sa mga masasayang travel natin doon sa Palawan.
Bakit
O kasi, dalawa yung na check na nasa bucket list ko. Una yung Palawan. Dito naman sa Albay. Ngayon, nakita natin. Actually, marami pa. Siguro, sige, ko lang ito. Sana nasa Manila tayo. So, tatlo na. Marami pa yun. Sana kasama ka din tayo.
Oo, di ba? Mas masaya pagka nandyan yan love team.
Oo, maganda lang. Ini-ex mo muna kasi wala ka lang din. Mas maganda yung mga ano, kasama. Pero, seryoso ka lang.
Di ba?
Parang, pansin ko kasi, uh, malungkot. Parang nag-travel ka, tapos wala. Hmm, sabi mo
<laughs> Kanina lang din eh, di ba? Nung nahuli sila Carla.
Mag, nakapanibago pa.
Malungkot sila eh.
Andyan ka. Kasi mas maganda sa feeling pag andyan ka.
Lumalabas yung kakulitan nilang dalawa. <laughs>
Kaya nga eh. Kaya na, medyo mainit na rin. Doon tayo sa gilid.
Bagay, bagay sila, bagay. Paano guys, hanggang dito na lang at abangan pa natin ang mga travel na darating ng love team na Jomcarl at, at, at mga ibang. Paano guys, hanggang dito na lang muna. Sa susunod ulit.
Paano guys, hanggang dito na lang muna at na-speechless ako sa tambalang Jomcarl. <laughs> Abangan po natin ang mga susunod pa nilang travel at baka sa susunod eh sa ibang bansa naman. At baka naman <laughs> sa mga sponsor dyan para mas lalo tayong kiligin. Shoutout po ulit kila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab, at sa buong Karepa Team. Shoutout sa inyong lahat. At kung bago pa lang kayo sa aming channel, please subscribe baka naman. At tulungan niyo po kami na maiangat pa ang aming channel. Kung meron po kayong mga comment, please, para mapaganda ang aming channel, please comment down below.